Sa 30, handa na.
June 30, D-Rose.
30. JJ Redick.
Stamina build up.
Ano masabi mo kay Dex, Dre? Dex, oh, Dex.
Dex. Kung ako sa'yo, Dex, yung mga kinakaya mong protein, dami-damihan mo na.
Papa Dex.
Hindi mo kaya yung tubig nito, Dre. Ano naman yan, mabalahibo. Pinayos ko pa yun sa ano, sa beat. Hindi ka ba naman? Hindi matatakot yan. Anak ng tepes ng tinapang putang inang yan.